Good morning. Open your day with smile and prayer and trust in God. Naglalakad ako ngayon dito sa under construction na kalsada. Kita nyo naman ang mga puno dito, napaka-fresh. Kasi may preskong hangin. Ang laki ng mga puno. Ang ganda dito, guys. Minsan, makikita natin sa ating kapaligiran, maraming mga tao na puno ng mga kabigatan sa buhay, tulad ko, at maraming mga pagsubok na hinaharap. Ano ang ating dapat gawin dito? Kasi minsan, nai-stuck tayo kapag nandun tayo sa mga mabibigat na mga pagsubok. Pero napakabuti ng Diyos sa ating buhay kasi iniimbitahan niya tayong lahat na lumapit sa Kanya. Kung sino man yung mga napapagod, nabibigat ang lubha, yung napapagal na, yung extreme na ang kapaguran sa pakiramdam. Parang gusto mo nang sumuko. Pero ang sabi ni Lord, "Come to me for those who are heavily laden." Lahat ng mga nabibigat ang lubha at napapagal, lumapit kayo sa akin. Bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Wow! Praise the Lord, hallelujah. Napakaganda po ng imbitasyon ni Lord sa ating lahat. Kaya ang gagawin lang po natin ay lumapit sa Kanya. Manalangin at pag-aralan po ang Kanyang mga banal na salita kasi napakahalaga po sa buhay ng isang tao. Tunay nga po na ang Diyos ay mabuti sa ating buhay. At ikaw, yung mga nanonood ngayon sa video na ito, ano man pinagdadaanan mo, season of life lang yan. May promotion yan. Ang nasa pagsubok, iaangat ng Panginoon kapag natagumpayan mo ito. Kaya, don't give up. Be strong. God who is inside your heart is powerful than trials and problems. God bless and happy morning.